So after namin pag-uwi guys, kinuha namin ang motor dito kila ate. So shoutout po sa kila ate na residente dito po, ang, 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 ang babait po nila. Thank you po sa inyo ate. Hello guys, welcome to my vlog guys. So ngayon guys, papunta po kami ngayon ng Kibukay Falls. Ngayon itong daan ito ay papunta ng Upi. So ngayon guys, ito na yung Kibukay, Barangay Kibukay. So ngayon naglarga na kami guys. Papunta na po kami ng Kibukay Falls. Ito, ito, ito po yung barangay ng Kibukay. So ito guys, nakakatakot ang daan nila na guys kasi nasa taas ng bundok.
Makakilala nila. Ah, masab sab sab sab.
Matirik ang bangil guys. Ayan guys, makikita rin sa video guys. Ang taas guys. Nasa gilid ka ng bundok guys, nagpapatakbo ng motor. Tapos kung makadiretso ka dyan guys, wala, hulog ka sa bangil. Ayan guys, nasa taas po kami ng bundok. Tapos yan sa baba guys, uh, sa baba guys, um, bangil po guys. Kaya konting sipyat mo lang guys, kapag makakuan ka guys, mahulog ka guys na ma mataas po ito guys, kasi bundok talaga guys. Kaya ang layo-layo pa guys, napakalayo po guys ang aming nilakbay guys. Ka ilang bundok pa ang aming nilakbay guys. Pero hindi man di makatakot kasi may mga bahay man din guys na madaanan. Pero guys, malayo masyado. So ito yun guys. So yun sa baba guys, doon pa kayo magpunta pa guys. So another lalakarin pa yan. Tapos maglakad ka pa doon sa baba guys na malayo pa guys. Doon yung falls. So dito naman magdaan. Kaya guys, yan. Kaya kung sino yung nakatira dito guys, naku, napakatibay nila guys. Kasi alam mo, biruin nyo guys, from kanto, doon sa highway, nilalakad nila guys, papunta dito guys. So ayan po guys. Grabe guys. So kanina yun, may na-interview ako na isang uh, residente dito na si Manong. So ayun daw, araw-araw po na nilalakad dito kapag nakapunta sa kanto guys, sa may highway. So nagbaba na rin kami guys. Kasama ko ang mga bata na nag-tour guide sa amin. Ang babait nila guys dahil sinamahan po kami. So ito guys, nagpababa na kami guys. So makikita rin natin sa video ang kung gaano katirik ang daanan guys at kung gaano kadelikado guys. So nagdaan kami dito guys nang walang mga uh, alin mga safety na mga tali. Kaya buwis buhay guys ang pagpunta namin dito guys.
Ewan ko lang guys, para sa akin, grabe, makapagod guys. Kaya ito guys, yung daanan guys, oh ayan. Nasira po kasi ito ng paing guys. So dati daw okay daw ang daanan. So ngayon guys, mahirap ng daanan niya guys. Kasi itong daanan na ito guys, yan. Dinaanan po ng tubig. Ayan guys. So kapag once sa konting sipyat mo lang dyan guys, mahulog ka sa baba. Mataas po yan guys. Kaya yun lang si Bessie, nag, nauna na siya naglakad guys, papunta baba kasi malayo-layo pa ang lakarin namin guys. Papunta guys at saka pa pataas guys, pabalik pataas guys, ang hirap ng daanan guys. Ayan, ang bangil guys, oh, makatakot. Konting mali mo lang guys, mahulog ka sa baba, patay ka, bata ka. Kaya guys, kung nais niyo magpunta dito guys, uh, siguraduhin niyo na mag-ingat lang kayo guys sa daanan dahil dahil guys, delikado po ang daanan guys. So para po sa mga talawan dyan po guys, hindi po advisable na magpunta dito guys dahil makatakot ang daan.
Sabi ko, kalayo-layo yung bahay niya, pero pa daw bahay niya.
Pero ngayon guys, uh, paparating na kami ni La Beshi pagkasama ng aming tour guide.
Tinuro niya sa akin kanina.
And then
Ay ko.
pagdating namin guys is ito na yung bumungad at naki, nasilayan na rin namin ang Kibukay Falls.
May naligo ngayon? Wala. Ah, mayroon pa siya. Ah, ayun.
So yung pagod ko parang napawi guys.
Finally, best. Hindi na tayo magkwentuhan. At saka, panglima ng falls na ito na napuntahan ko. Ito ang panglima. Magpalo ka sa, magpalo ka sa kuwan na. Follow ka sa tawag dyan. Sa aking page. Balik na ako ba? Sana makakuan. Ano ito, itong wala mahawakan dyan, bes. Aray ko. <laughs> Delikado man dyan, bes, sa ginapuntahan mo. Mas makuan dito, mas safe dito kasi meron mahawakan, oh. Diyan ka nagapunta. Mas safe dito.
So ito na guys, magbaba na ako papunta ng falls guys. Mahirap din ang daanan dito guys. Si Beshi nauna na guys, magpunta ng baba.
Aday.
So sumunod ako na malakad. So dito ko nagdaan sa may kabila guys dahil mahirap dun guys.
Ayan, finally.
So ayan na po, pababa na po tayo guys. Ayan po ang falls. At nandiyan din po ang may-ari ng falls na yan.
Hello po, magandang hapon po. Ah, makiligo lang po kami.
Ha?
Makiligo lang po kami, Call.
Saan kayo galing?
Ah, from Cotabato pa po ko.
So guys, yung nakausap po na matandang lalaki, siya po yung may-ari. Ang bait-bait po niya guys. Kaya shoutout sa may-ari. Thank you po sa aming pag-welcome po sa amin, sa amin po Manong sa yung falls. Kaya ito yung falls niya. Kaya thank you po, thank you po talaga sa pagpatuloy po sa amin. At salamat din sa mga batang nag-guide sa amin, nag-tour guide po sa amin. Thank you so much. Ang bait niyo mga bata. Maraming maraming salamat. Shoutout sa inyong dalawa. So ayun guys, <laughs> nag-jump na rin ako guys kasi gusto kong umakyat. Itinuro ni Uncle ang uh, paakyat papunta sa taas kasi meron pa po dun sa taas. Kaya guys, aakyat po tayo. Challenge po yan guys. Sana kung sino na makapanood ng video na ito, paki-follow po, paki-like po, at paki-share po. Maraming maraming salamat po guys. At saka sa mga viewers po na manonood po, thank you po. At kung bago ka pa, at paki-subscribe na rin po at mag-comment lang po kayo sa comment section. Kaya maraming salamat guys.
Ay, ito. Ito sa kanya, saan hawakan mo na? Ituro niya sa kanya lang. Yung hawakan niya para makakyat siya. Ayan, yan, yan. Kita, okay. Oh.
Go ka na!
Okay, very good.
<laughs>
Ah. Ah. Wow.
Kaya ito guys, ang lamig-lamig ng tubig, napakasarap kasi ang init ng panahon ngayon guys. So andito po ko sa taas, kaya ayan po yung guys sa baba. Mataas po ito guys. Ito na yung inakyat ko, nandito po ako sa taas guys. Ang lamig talaga guys, makapawi ang kwan, ang lamig niya guys. Kaya ito na si Bessie, dalawa kami. Ayan na po ang falls. Thank you for watching guys.